Manok na niluto sa putik naman nga ni ho ang aulamin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
At
At tikman ho natin kung tunay na masarap. Ay for the go! So ayun na nga ni ho mga kamangyan, sobrang nai-excite ho talaga kami sa agawin namin ngayon. Dahil ho aring mga manok na nabili namin ay hindi ho alutuin ng adobo, tinola, o kung ano pa man.
dahil
Dahil ang agawin ho din ay alutuin sa putik.
dahil tik
Sobrang ho kasi talaga ako naku-curious mga kamangyan kung paano nga ni nangyayari yung gayon.
kaya
Kaya ako ay atry namin ho din sa bukid. Noong nakaraan ko pa nga ni ho nababanggit sa kanila na pwede nga ni magluto ng karning manok doon sa putik.
nun
At kahit nga ni ho si tatay, hindi naman naniniwala ay ano daw namang klase yun at bakit daw naman sa putik paalutuin. Aroy ah. Bali nilamas ko nga nila ho pala sa asin kanina mga kamangyan at after ho noon ay ari nga ni ho at hinugasan ko na. Gawa ng kapag hindi ho yan hinugasan abay pagkaalat-alat.
na
At dahil nga ni ho first time na ang namin yung agawin mga kamangyan, nanigurado na rin ho kami kako nga ni. Ay pakuluan na rin ho namin. Para mas malambot-lambot na siya at saka humalasa na rin.
para tas ayan
Ito nga ni ho pala yung paligid ng bahay kubo namin mga kamangyan at talaga'y pagkaganda-ganda na.
na
Talagang alagang-alaga yan ni Kuya Bunjing, ni Kuya Umpong at saka ni Tatay. O di ka talagang parang meron na kaming mini farm.
ay
Huy, ang arte. At dahil nga ni ho kailangan namin ng putik mamaya mga kamangyan, di na lang ho kami kumuha ng lupa.
te pa
Kahit anong lupa naman mga kamangyan, basta yung feeling nyo kapag nilagyan ng tubig magiging putik, yung parang magiging clay siya.
ta
Tapos siguraduhin nyo rin ho na walang kasamang mga kungguro na ability ng mga aso. Huy! Tapos alam nyo ga ho mga kamangyan, matagal na ho talaga ako nakakita ng mga nagaluto doon sa putik.
tap
Tapos ho kadalasan nagawa noon yung mga taga-ibang bansa. Para bagang mga nasa kagubatan sila gayon.
at
Talagang napapaisip din ho ako mga kamangyan kung ano baga yung kaibahan nun sa normal na pagluluto ng karning manok.
gawa
Anong digaw, pag naluto naman yun, parang itsura ay yung naihaw lamang, ganyan, nalitsyon, mang inasal.
parang so
So, sobrang dami talagang tanong sa isip ko. Huy, ang arte. So ngayon malalaman talaga natin kung ano yung kaibahan, kung ano yung lasa, kung maulit pa baga kami magluto ng garne.
te kung
At dahil nga niyo nakakuha na kami ng lupa mga kamangyan, ari nga niyo sina kuya at nilagyan na ho ari ng tubig.
at
Para lamas-lamasin na at maging putik.
para para
Para lang din talaga sila nagalaro-laro diyan. Salamat.
at
Natawa pa nga niyo ako diyan mga kamangyan, gawa ng habang inagawa ho nila yan.
ari
Yung aking pamangkin, aba ay diring-diring. Akala mo hindi man nagaligo doon sa putikan. Aroy ah. Ay sina kuya na nga nila ho pala yung pinag-intindi ko diyan para naman hindi sayang yung kalakihan ng mga katauhan.
ay
Ay banat-banat ang mga buto. Hindi. Talaga naman yung banat na banat na yung mga buto niyan gawa ng umaga, tanghali, hapon.
an
Diyan ho sila at inaintindi yung mga sili nila. Ewan ko pero parang minsan naabutan ko, inakausap na nila yung mga sili.
ela li
After mga five to ten minutes nga ho pala mga kamangyan, ari nga ni ho at kinuha na namin din yun nga ni hong karning manok. Hindi na ho talaga namin tinagalan mga kamangyan, gawa ng syempre, alutuin pa naman ho ari mamaya.
hindi tap
Tapos ho, habang inapalamig yung karning manok, magagawa na ho ako ng pampasarap doon sa karning manok.
nok so
Naglagay na ho ako din ng toyo, asin, paminta, paprika, garlic powder, asukal, at saka ho lemon.
gar
Tapos konti ho nung pinagpakuluan kanina ng karning manok. At grabe, para na rin talaga akong may anak diyan. Ano ba?
nag
Naghakot na nga ni ho pala si Kuya Bunjing nung hollow blocks mga kamangyan. Gawa nga ni ho na dyan natin alutuin yung karning manok.
halo
Halo talaga yung nararamdaman ko para akong nai-excite na inakabahan. Alang arte.
te
Bale, apunuin nga ni ho pala yan ang uling mga kamangyan. Gawa ng dapat yung buong paligid ng karning manok.
as in gra
May nakapalibot na baga. Grabe yung feeling ko ngayon para kami nasali sa kompetisyon.
yun
Maya-maya nga ni ho ay dumating na si tatay din sa bahay kubo at may dala-dala hong pechay. Ay nagulat din nga ni ho ako diyan at napansin ko yung kanyang suot.
ay
Kaya pala papugi ng papugi. Uy! At natawa pa nga ni ho ako diyan.
i
Gawa ng may baon-baon pa talaga doon sa kanyang bulsa. At yun daw ay para sa akin. Grabe, masyado mo akong love.
uy
Binasa ko rin ho pala yung nakasulat din ni mga kamangyan at ang nakalagay pa ay probinsyano ako party list. May number pa talaga na one two seven. Aba, itayan nyo na aret, baka tumama. Huy!
Ay.
Kahit dati pa naman ng mga kamangyan, talagang proud na proud yan si tatay sa pagiging probinsyano. Kaya siguro yung nakaka-relate doon.
Ay
Naku, i-mention nyo yung page ng probinsyano ako party list para naman mapansin si paring Junyo. Naku, pag ari napansin, panigurado ari tuwan-tuwa.
ba.
Baka biglang ikis si Maring Lourdes. Ay, sana all. At dahil nga ni mamaya pa naman kami magaluto mga kamangyan, ay dinagtambay-tambay ho muna kami din sa loob ng bahay kubo. Tapos tinanong ko nga ni ho si Tatay Dian kung ano nga ni ho yung alam niya about doon sa suot niya. At dati pala ang daw ho mga kamangyan, alam na daw talaga sadya ni Tatay yun kasi nga ni yun yung kinatawan naming mga taga-probinsya. At subok na ho sila pagdating sa paglilingkod, pagiging tunay na boses ng mga probinsyano. At dati pala ang din mga kamangyan, laging inasabi sa akin ni Tatay, dapat daw ho kami mga taga-probinsya, meron kaming boses ng tunay na Pilipino, tunay na probinsyano.
Ano?
At yun nga ni ho ay yung probinsyano ako party list, kaya tuwang-tuwa yan si Tatay.
Ano? Ay.
Lagi din nung inasabi sa amin na huwag kaming mahihiya na kami ay probinsyano, dapat ipagmalaki pa namin yun kahit saan kami magpunta.
Ta.
Aba, kaganda-ganda at kagagwapo, dapat hindi mahiya. Huy! At sobrang nakaka-relate din ho talaga ako sa kanila mga kamangyan.
I.
Gawa ng syempre, alam nyo naman, kami nagaluto, inapakita namin yung simpleng buhay namin din sa probinsya.
Lagi
At dun pala ang masasabi ko na talaga na proud probinsyano ako. Ay, sana all. Kasi nanay ho, nainggit-inggit pa din eh, bakit daw siya hindi dinalhan?
Kako.
Kaysa awayin pa si paring Junior, ayan na, at binigay ko na sa kanya ring aking suot. Baka ari pa ang maging dahilan ng paghihiwalayan. Ay, wag naman. So ayan, bal nagagayat-gayat nga niyo pala sila diyan, gawa ng magaluto din daw ho sila nung kinamatisang pechay at baboy.
Man. At
Dahil nga niyo medyo malamig-lamig din karning manok mga kamangyan, ayan nga niyo at abalot na namin din eh. So una ho yung foil, dahon ng saging.
tapos
Tapos ho yung manok, siniksikan na namin ng tanglad, bawang at saka sibuyas. Saka ko na ho nilagay diyan yung pampalasa na ginawa ko ho kanina.
na.
Kinalat ko nga nila ho sa buong manok para syempre mamaya kapag naluto na, talaga namang masarap na masarap.
Ay.
Ay, grabe naman yun. So ayan, bali binalot nga nila ho pala nila ng mabuti yan diyan mga kamangyan.
Yun.
Gawa ng digaw ay alagyan niya ng putik. Para ho hindi malagyan yung karne. Abay, baka naman maibang lasa yun. Baka hindi na lasang karne. Lasang putik na ay mapapagalitan tayo ni paring Jun. Tapos habang nagawa nga ni namin yan mga kamangyan, ay kwento ko sa kanila.
Jun. Na.
Isa sa pinakamahirap din naranasan namin sa pagluluto ay yung pagluluto ng lechon. Pag apanoorin niyo parang ang dali-dali lang pero sobrang hirap po talaga.
Kaya
Pag may nagsasabi maglechon naman kayo ng isang buong baboy, ganyan. Parang medyo nag-ano ako, nagadalawang isip. Hindi lang ang dalawang isip, parang eighty-seven. Hala, eighty-seven. So ayan, buti na nga nila ako talaga at may mga kalalakihan kami din eh.
seven.
So pwede na kami magbuhay prinsesa. Uy, buhay prinsesa!
Sa.
Para ho hindi man matagtag rin mga kamangyan, gumamit na lang ho kami ng tape diyan. Pero yung ibang inagamit diyan ay kawad. Ari na ho, abalot na natin ari din sa putik mga kamangyan. At feeling ko talaga para kaming bata din na nagalaro-laro na lang ng putik. Salamat! So ayan, madali-dali lang naman ho aring gawin mga kamangyan.
At.
Gawa ng parang clay nga nila ang ho ari. So bali, garni nga niyo pala yung magiging itsura niya mga kamangyan. At parang hindi mo talaga aakalain na may manok doon sa loob. Isa lang siyang malaking bato na bumagsak sa lupa.
Parang
Hala, ano yun? So ayan, bali nilagay na nga niyo pala namin yung first batch diyan mga kamangyan.
yun.
Tapos asunod na lang ho pala namin mamaya yung dalawa pang natitirang manok.
Pinalibut.
Butan nga nila ho pala namin na rin ng uling mga kamangyan. Kailangan ho talaga buong paligid niya ay mainit, nagliliyab. Wow, nagliliyab. So ayan, nagsimula na rin ho pala silang magluto diyan mga kamangyan.
So,
Gawa ng baka daw nga ni ho mamaya pa yung luto nun nga ni hong karning manok.
abay,
Ay, mga mainipin, hindi makapaghintay. Aroy ah. Pero ayun nga mga kamangyan, di kayo inaluto ay mga purong manok.
ay alam
Alam nyo naman ho, may mga senior-senior tayo din kasama. Kaya kailangan ho talaga ay may mga gulay-gulay. May lahok din naman ho aring karne, pero mas marami ho talaga yung gulay.
may nagahinog
Hinuga na rin ho pala yung sili din ni mga kamangyan. Kaya ayan nga ni ho at kinuha na ni Kuya Umpong.
naka
Nakakatuwa din nga ni ho mga kamangyan, gawa ng sobrang lulusog talaga ng mga sili din eh. Alagang-alaga. At Kayo, may mga inasupply na yung mga yan, may mga nabili na sa kanila ng sili, ganyan.
at
So feeling ko sila na yung magiging supplier sa buong Pilipinas.
So,
So grabe, napaka-O A. Tapos nga niho pala ng halos dalawang oras mga kamangyan, ay gaya na nga niho pala yung itsura. Tapos kinuha na rin ho namin.
tin
Nagtag na rin ho pala namin yung putik diyan mga kamangyan at pagka-open ko pala ang talagang sobrang bango niya. Pero meron ho siyang part na nasunog, muntik na maging uling.
pero,
Mm-mm.
mm,
Siguro medyo napanipis-nipis lang yung putik na nailagay ho diyan kaya nagkaganyan.
pero,
Pero namangha ho kami din yung mga kamangyan dahil halos nga ni ho humiwalay na yung buto doon sa laman. As in, sobrang lambot, sobrang juicy, sobrang bango.
as
Pero naman nung isa mga kamangyan, medyo nakulangan nga nila ho pala ako sa kulay, gawa ng parang amputla.
ero, akala
Ako nga ni ho nung una hindi pa luto pero pagkakuha ko, grabe.
ay,
Parang hindi mo na siguro ito mangunguya, parang diretsong lunok mo na.
uy,
Sobrang lambot niya talaga mga kamangyan at garne ho yung luto na gusto ko ho sa manok.
alam mo
Sa sobrang lambot, pwede mo nang higupin. Hala, bakit mo naman ginawang soup?
at,
Pareho mga kamangyan, di ni talaga ako pinakanatuwa. Gawa ng pag-open ko, ang ganda talaga ng kulay niya. I think wag na lang kainin, titigan na lang.
ay,
Huy, ang arte. Pero ayun nga mga kamangyan, sobrang nakakatakam talaga yung itsura niya.
at,
Pagkakuha ko nga ni Hudian, ayan nga ni si Kuya Bunjing at hindi na makapaghintay talaga yung mga kurot pa ay, aroy ah. At grabe mga kamangyan, sobrang sarap niya talaga, kakaiba yung lasa niya. At dahil nga ni ho okay na arat, hindi na rin makapaghintay mga kasamahan ko din eh. Abay, alam niyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan niyo nang kumain din eh. Ay for the go. So ayun ho mga kamangyan, natuwa ho talaga kami sa result din eh.
so,
Hindi na sayang ang paglalagay ng putik. Medyo madali lang din ho pala yung pagluluto noon mga kamangyan, gawa ng diga, alagyan mo lang ng baga yung buong paligid niya.
tas tik,
Sa ilalim, sa ibabaw, tas yun, ahintayin mo na lang ang maluto.
sa,
Ang kaso nga nila, ang talagang ahulaan mo kung kailan siya feeling mo'y luto na. Gawa ng diga ho, nakabalot nga ni siya sa putik, so hindi mo matitingnan kung luto na o hindi pa.
na,
Pero mga two hours ho mga kamangyan, pwede na yun, luto na.
pa,
So ayun ho, sobrang sarap at excited ho ulit kami na makapagluto ng garne.
na,
Ay for the go. So ayun mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
so,
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ng video. Ano?
oh.
So hanggang dito na lang ang ating video at kami magkakwentuhan muna din eh. Bye bye, love you. Huy!